Panoorin nyo, mga ka-heavy, nakita tayo sa TV, mga ka-heavy.
Isang makabuluhang proyekto para sa kaligtasan at kapakanan ng mga Las Piñero ang inilunsad ng pamahalaang lungsod ng Las Piñas sa pangunguna ni Mayor April Aguilar. Sa pakikipagtulungan ng lokal na pamahalaan sa San Miguel Corporation sa ilalim ng programang Better Rivers PH, pormal na inilunsad ang dredging at desilting project sa Las Piñas at Zapote River sa kahabaan ng C5 Extension, Barangay Pulang Lupa 1. Layunin nitong mabawasan ang panganib ng pagbaha, mapabuti ang kalidad ng tubig at maibalik ang sigla ng mga ilog na mahalaga sa kalikasan at kabuhayan ng mga residente. Binigyang diin ni Mayor April Aguilar ang kahalagahan ng dredging at desilting sa pagpapalakas ng flood
Ayan ako, mga ka-heavy, oh, na TV tayo, mga ka-heavy. Ako yan.
Efforts ng lungsod at pangangalaga sa kapaligiran. Ang inisyatibong ito ay patunay ng matatag na ugnayan ng lokal na pamahalaan at pribadong sektor tungo sa isang mas maayos, ligtas at progresibong lungsod ng Las Piñas.